Bakit naman kaya, sino naman kaya ang grupo ang gumawa niyan? <laughs> Yun na nga po, Sen. Kaya uh, narito po, at babasahin ko po sa inyo, ang official pong uh, ito circular na mababasa sa mga pagsamba sa mga darating na araw. At ito po uh, sa lahat ng kapatid, sa lahat ng kaanib sa Iglesia ni Kristo sa Republika ng Pilipinas. Mga mahal kong kapatid kay Kristo may nagpost sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isa sa gawa sa September 21 sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. Hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Wala kaming pinalabas na ganoong mensahe. Kung mayroong dapat iparating sa iglesia, tungkol sa ating mga aktibidad, ito ay ginagawa natin sa pamamagitan ng circular o mensahe na ipinaaabot sa ating mga pagtitipon. Hinihimok namin kayo na isama sa ating mga pananalangin na sana ay mamayani ang katarungan at kapayapaan sa ating bansa upang makapanatiling payapa ang ating mga pagsamba at paglilingkod sa Diyos. Umaasa kami na malinaw sa inyo ang nilalaman ng palibot liham na ito ang inyo pong kapatid sa Panginoon nakalagda po rito ang, ang atin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Yan po sen at uh, Nelson mga kababayan dapat po ay maging malinaw sa atin ang uh, mensaheng ito, sen. Ano po? No. Oh. Uh, sana po ay naging malinaw rin yan, no? Para sa ating mga kababayan na mga nagtatanong ukol po sa Uh, gaganapin dyan po sa September 21. Araw po ng ano bang araw 'yon? September 21. Uh, linggo. Ano ha? So yun po, linggo uh, next week, opo. Mm -hmm. Sana po ay naging malinaw, maliwanag mm -hmm. sa lahat ang uh, mensahe na yan po ay uh, binasa namin sa palatuntunan. Kasi gusto mong liwanagin itong first paragraph kasi opo. baka magkaroon ng uh... Sige po. Ulitin natin. Para First po paragraph. sa kabatiran ng ating mga malinaw. Opo, mga mahal kong kapatid kay Kristo, may nag-post sa Facebook ng isang mensahe na wari nagmula sa pamamahala ng Iglesia ni Kristo na huwag daw tayong makisama sa malawakang pagtitipon na isasagawa sa setyembre. 21 <coughs> sa Luneta Park bilang pagprotesta sa mga katiwalian sa pamahalaan. So walang sinasabi, walang uh, pasabi Opo. na nanggaling sa iglesia na sinasabing Wag. Huwag kayong sumali. Opo. Wala pong, wala pong sinabing gano'n na bilin. Hmm. Po. Wala, pong gano'n. Opo. Kaya sa pangalawang ma uh, paragraph sen, sabi po ay hindi totoo na iyon ay galing sa pamamahala. Kaya nga, mm. opo. ibig sabihin kasi parang kung sino man ang gumawa niyan, mm -mm. mayroon ng uh, bilin ng INC na mm -mm. Oh, huwag kayong, huwag kayong sasali dyan. Mm -mm. Kasi nakalagay po doon sa post na eh. iyon. Ayoko na po ipakita itong post na ito sa social media. Baka ho ma-promote -ma pa eh, no? mm -mm. Nilagay kasi nila doon, ibinibilin sa atin na huwag na huwag tayong makisama nakalagay po doon sa kanilang pinakalat. Yun po yung yan mali. Hindi totoo. Yun po yung hindi totoo. Mm. yung gumawa niyan, yung ayaw, mm. -hmm. Ayaw, magtagumpay yung gagawin. <laughs> Ayun yung gusto yung yun sino yung nag-organize yan. Ayun po. Oh, po. Oh. Mm -hmm. Kasi eh, baka kinatatakutan nila mm -hmm. na sumama tayo. Yes, ba? Yes po. Yes po. So, oh. na, so inunahan na tayo. po ata nila yung mga mangyayari na yon. Oho. Ay Well, ito po, at least ay eh, malinaw ang uh, circular sa atin. At sana po ay uh, naging malinaw doon sa lahat ng ating mga tulad sa Balibay. Kasi pwedeng sumama si Saito. Wala sinasabing huwag. Oo. Uh -huh. Kasi eh, hindi naman sinabing huwag eh. Ayan nga. Opo. So, si Saito pwedeng sumama. <laughs> hindi ko Pero naman alam kung... Uh, hindi, siya, siya. Iyon uh -huh. naman. Eh, Pinakamabuti pinaka sa hintayin natin ang check uh, eh, kung meron mang uh, magiging billion ukol sa bagay na yan. Uh -huh. Hindi, kasi yan pinangungunahan eh. Opo. Uh -huh. Kasi sa, kung meron din... nila, oh, oh eh, hindi, gumawa tayo ng parang para uh -huh. para sa ganun ay eh, hindi sila sumali. Uh -huh. ang isang, Ma Maputi na sa kanila namang galing. Opo. Uh -huh. uh -huh. Isang malino, na ang, ang kaparaanan natin, hindi po pinadada sa social media, uh -huh. meron tayong kaparaanan kung papaano po ipararating ang tagubilin uh -huh. sa mga kapatid at sa mga kaanib po uh -huh. sa Cristo. Kaya, ni kaya nila ginawa yan. Hindi para sa miyembro eh. Yung hindi miyembro. Yes. Para sa ganun ay eh, maiisip na, ah, talaga palang uh, ang iglesia ayaw ding sumama dyan. Ipog silang... Walang walang ganun. Bilin Apo. pala. Wala po. Di ba? Mm -hmm. Ayun. Eh, sana po ay uh, naging malinaw yung uh, bahagi na yan, Sen. Mm -hmm. Tuloy pa po tayo sa ating uh, mga pagtalaga.